Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, noong nakaraang buwan po, napanood ko ang latest na pelikula ng komedyanteng si Jim Carrey, Yes Man. Ito po ay tungkol kay Carl, ang tauhan ni Jim Carrey, na napakasarado sa buhay. No o hindi lagi ang tugon niya sa mga alok o imbitasyon sa kanya ng mga tao. Kontento na siya sa maliit, eskwaladong mundo niya kahit ito'y malungkot at nakababagot. Subalit nabago ang buhay ni Carl nang makadalo siya sa isang seminar na yung kabaligtaran naman ang tinuturo sa kanya. Always say yes to life. Maging bukas, laging umoo sa anuman dahil maraming nabubuksang bagong mundo ang pag-oo kaysa ang paghindi. At nabuhay tayo para sa layuning yan, ang tuklasin, halugugin, siyasatin ang mundong ito. Ang pagyamanin ang buhay natin hindi sa salapi, kundi sa samot-saring karanasang naghihintay sa atin. Sabi pa ng kapareha ni Carl, the world is our playground. Alam natin yan nung bata pa tayo, subalit nakakalimutan natin habang lumalaki tayo. We miss out on the great adventure that is life. Maganda pong paalala yung pelikulang yan. Say yes to life. Maging bukas dahil mas maraming biyaya ang dumarating sa nakabukas kaysa nakakuyom na palad. Amen.